Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Dito tayo ngayon sa ating tinaniman ng pakwan. No? Yung pakwan natin ay Sweet 16. Hindi masyadong malaki, no? Ito, andyan na ito sa 6 na kilo. Ito. Yung iba andyan sa 4, 3, 5. So sa nakikita nyo, plastado yung mga bunga kasi wala nang mga dahon. Ganyan ang mangyari pag masyado nang matured yung mga puno ng pakwan. Tapos abutan tayo ng tag-ulan. Yung mga dahon ay mamatay. Pero yung kinapitan ng bunga gaya dito ay buhay pa. No? So higit na tumamis yung lasa ng ating pakwan pag medyo matagal-tagal nating kinuha yan sa puno, no? So andyan, marami-rami pa. Mabigat, mabigat yung pakwan. Hindi natin mabuhat yung 10, hindi natin mabuhat. Andiyan lang sa 7 o 8. No, so mga kaibigan, ganyan ang maabot natin pag nagtatanim tayo ng maraming pakwan. So ngayon buwan ng Hunyo, oh, magwakas na, Hulyo na. So ito pa. Sa palengke ngayon, marami pa. Marami pa yung mga pakwan. So dahan-dahan na natin dinala sa palengke at saka bininta. Okay, so ngayon, Meron tayong tinanim doon sa kabila. So noon dito tayo nag-umpisa, no? Naubos na natin. So patungo na tayo dito. Oh, naubos na. So marami-rami na ang nabinta natin. Maganda ang Sweet 16 kasi po matigas yung kanyang balat at saka matagal yung may stock natin ng matagal kasi yung balat niya matigas at saka lalaban po ito sa tag-ulan. So ito pa mga kaibigan, ito may mga malalaki. Ito, anyan ito sa 6 na kilo. Ito. So marami-rami. So yung ginawa natin, inuna muna natin yung mga malalaki, no? Inuna natin yung malalaki kasi yan po ang gusto ng marami. Yung mga maliliit ng konti, binawasan na natin ng konti ng presyo. So, bigay natin ng 15 pesos. Yung malalaki, ayan sa 25 o tawad tayo ng 20 para lang mabinta, no? Mabinta at saka maubos. Total, ganansya naman tayo. Kasi po sa pagtatanim natin dito, mayroong dinalaw ng kakaunting ulan. So hindi tayo masyadong nagdilig. Sa nakita niyo, walang naka-hose, hose na nakalatag dito. Yung sa nauna natin, naglagay tayo ng hose kasi po tag-init. So ito, wala, hindi tayo masyadong nagdilig. Yun lang po, yung umpisa lang pagtanim, dilig tayo ng konti. Pero pagtubo na, mayroon ng ulan kasi buwan ng Mayo at saka Hunyo, okay okay yung pagtatanim natin. So sa nakikita nyo, anyan pa ang mga bunga. Yung mga malalaki ay kinuha na natin. So mga kaibigan, sana po ay gagayahin nyo itong ginawa natin, no? Andyan pa ang mga bunga. So ngayon naman, pagkatapos dito ay lilinisin natin ito, yung lupa, lilinisin at ihanda naman natin. So pwede tayong magtanim ng pakwan sa ganito ring site, so sa mga patag na lugar sa tag-ulan, pero gamit tayo ng plastic mulching, no? At saka hill up, yung itataas natin ang kama. Tapos lagay tayo ng organic fertilizer sa mga puno at saka gamit tayo ng plastic mulching, no? Para po kontrolado natin ang damo at saka yung moisture ng lupa, kontrolado natin. Hindi masyadong masobrahan ng basa. So mga kaibigan, kasanayan po natin, nagtanim tayo tuwing tag-init.
Oh, maganda naman. Pero masikap po tayo, no? Sa tag-ulan naman, nakasubok na tayo, nagtatanim tayo. Gamit tayo ng plastic mulching. Maganda, maganda yung resulta. So sana po mga kaibigan ay sa nakikita niyo ay ito ay magbibigay sa inyo ng sigla, inspiration na susubok tayo sa pagtatanim ng pakwan. No? Maganda naman kasi yung pakwan mabigat, mabigat at saka masarap. Wala naman sa atin ditong ayaw kumain ng pakwan. Gusto ng lahat. Gusto ng lahat na kumain ng pakwan. So depende lang sa atin na magtatanim tayo o kung gusto nating itaguyod ang pagsasaka ng pakwan, kasi po ito ay isang high value commercial crops, no? So sana po ay sa nakikita nyo, ito. Lapit tayo sa ating inipon. Ito. Yung mabuhat lang po natin mga kaibigan, yan lang sa pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Mabigat na. Okay, dagdagan natin ng isa. Oh, ito. So ito. Andyan na ito sa mga 30 kilos. So andyan pa. Ganyan, ganyan natin mapapatunayan kung gaano ka ganda yung makikita natin sa pagtatanim pakwan. So yung pong presyo natin, andyan po sa 25, 20, 15. So depende lang yon sa tawad. Basta lang doon sa palengke ay yung dinala natin ay mauubos. So sana po mga kaibigan, nagugustuhan nyo ang ating video ngayon at sana po ay ito ay nagbibigay ng modelo sa ating mga kamagsasaka na magtaguyod tayo sa pagtatanim ng pakwan, no? Para po sa mga katanungan, pwede kayong sumangguni sa akin. Tawagan nyo lang o magano lang kayo. Sa Messenger po, Jose Autida, Agri TV. Oo. Andiyan lang po, no? Pwede nyo akong matawagan sa aking cell number 0929-6843124. So, magandang hapon at masayang araw sa inyong lahat.